Nagigipit na nga ba? Daniel Padilla, tinutulungan si Karla Estrada na makabayad na ng utang sa Bernardo family. Sunod-sunod ang mga intriga ngayon sa pamilya ni Daniel Padilla, lalo na sa kanyang mami na si Karla Estrada. Ito ay matapos maglabasan ang balita na ibinebenta na umano ni Karla Estrada ang kanilang napakalaking bahay sa halagang fifty million pesos. Ito ay kasunod ng pagbebenta na rin ni Daniel Padilla ng isa sa kanyang mga sports car na nabili naman sa halagang five point eight million pesos. Hindi naman maiwasan ng publiko na magbigay ng kani-kanilang mga reaksyon tungkol dito. Ayon nga sa ilang reaksyon ay tila malaki umano talaga ang pagkakautang ni Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Ngunit tila pinabulaanan naman ito ni Ogie Diaz. Ayon kasi kay Ogie, ang alam ko kasi parang gusto ni Karla ibenta na talaga dahil gusto na niyang lumipat sa bandang south. Pagpapatuloy pa nito, iniisip ng mga tao saan naman sila titira. Naghihirap na ba ang pamilya ni Daniel Padilla kaya nagbebenta na ng bahay? My goodness, ang importante may ibebenta. Kaugnay nito ay naungkat rin ang mga isiniwalat ni Cristy Fermin na malaki talaga ang pagkakautang ni Karla Estrada sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Kaya naman hinuha ng publiko ay tinutulungan na ngayon ni Daniel Padilla ang kanyang mami na si Karla upang mabilis na mabayaran ang pagkakautang nito sa pamilya ni Kathryn Bernardo. Ayon din mismo sa mga isiniwalat ni Cristy Fermin, hindi ito basta-basta isang milyon lamang. Sa katunayan ay lumalapit pa nga umano si Karla Estrada sa kanyang mga malalapit na kaibigan upang pautangin ito. Bukod kay O J Diaz ay napareact din si Christian Albert Gasa o mas kilala bilang Xian Gasa. Ayon sa kanyang naging post, sports car ni Daniel Padilla, sold. Bahay ni Karla Estrada, for sale. Bakit kaya? I pray na sana makabawi ang kanilang pamilya sa lalong madaling panahon. God bless po. Kaugnay nito ay muling binato ng intriga si Daniel Padilla dahil pagkatapos ng pagbebenta niya ng kanyang sports car ay lumipad naman ito papunta sa Dubai. Ayon sa ilang komento ng mga netizen ay tila tinatakbuhan ngayon ng aktor ang mga issue at mga intriga sa Pilipinas. Marami mang balita o intriga ang binabato ngayon kay Daniel Padilla, maging sa kanyang buong pamilya lalo na kay Karla Estrada. Nananatili namang tahimik ang kanilang pamilya at hindi naglalabas ng kahit na anong statement. At maging si Kathryn Bernardo, kahit pa napapabalita na malaki ang pagkakautang ng pamilya ni Daniel sa kanyang pamilya, ay nananatili din itong tahimik lamang.